Okay ba? Ayan to, uh, tapos na natin ilalagay. Ayan. Tapos na ang busina kakabit. Pindutin mga Joshua. Sa, yan, yan. Yan guys, maglalagay tayo ng relay ng ating tuktok. Ayan, oh. Subukan natin ilalagay ito sa ano, ah, guys, oh, sa busina. Porch in the best to guys. Yan, ilalagay natin dito. Ah, bubuksan natin yung ulo para malaman natin na ano. Ito yung para sa ano to guys, para sa silbato to. Yung silbato yung busina. Lalagyan na natin, buksan natin ang ulo. Yan, okay guys, ah, natatanggal na natin ang uh, kanyang <clears throat> ulo. Ito, madumi pa to. May dumi-dumi pala dito. Ayan. Ito yung kanyang busina. Oh. Ah, ilalagay natin ang relay dito. Ah, panoorin na natin guys kasi ikakabit na natin ang relay. Ito na po siya guys. Kakabit ko muna. Ah, ito na siya na may ano naman siya guys, may may yung sakit na ano ay bubunutin natin dito sa busina, tapos kakabit na naman natin to. Meron naman yung binubunot natin, tapos dito naman natin to isasalpak dito sa dalawa na to. Yan. Yan, dyan natin isasalpak. Tapos ito naman po ay pabalik sa busina. Dito naman natin to masasalpak to sa busina. Yan. Ay, kakabit na natin guys. Yan. Yan, ganyan na. Salpak muna natin dyan. Tapos to, salpak muna natin dito. Kabit ko muna guys. Ito guys, uh, nakakabit na natin, nakasalpak ko na. Yan. Ito yung uh, ano na yung sa dati niyang <clears throat> ano ng busina. Ito na po. Uh, yung tinan binunot natin, tapos dito natin sinalpak, tapos ganyan yan. No? Panoorin lang guys, yan, yan, yan. Ayan, yan, ganyan. Tapos subukan na natin kukunin. Ayan na guys, uh, tatry na natin kung yung tunog niya kung okay ba. Ayan to, uh, tapos na natin ilalagay. Ayan. Yan po. Yung dati niyang sakit nandito po ay dinugtong natin dyan, tapos doon naman natin pinatuloy. Try. Game. Yan. Sige. Pinutin mo nga. Huwag mo bitawan mo na. Yan. Yan po guys. Sige, sige pa, sige pa.
Yan, yan. Yan to guys, may adjust dito. Sandali lang ha, sandali lang. Adjust natin, uh, minor natin. Sige, sige. Sige. Uh, sige pa. Sige. Yan. Yan. Sige, sige, sige. Okay. Yan guys, uh, iniwasan natin ang pagkabasa ng tubig. Sa akin po, linalagyan ko po siya ng uh, plastic para kahit lalagay ko dito ay hindi mababasa. Ah, depende na inyong sa inyong mga diskarte yan guys. Sa akin linalagyan ko kahit maano yung uh, ulan, halimbawa maulanan siya, ay hindi siya mapapasukan ng tubig at hindi masisira kaagad. Ganun lang yun guys. Ah, tatakpan na natin. Ibalik ko na yung takip kasi nandito yung mga takip oh. Uh, pinagtatanggal ko yan. Ay, balik natin guys ang takip. Yan. Ayan guys, uh, tapos ko na ikakabit. Tapos na yung busina ikakabit. Pindutin mga Joshua.
Sige, sa Monobila.
Oh, yun doon banda. Doon, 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 doon. Sa, yan, yan. Oh, malakas din. Ayan, okay na. <laughs> May pampaingay na. <laughs>
Pambagong taon.
Pambagong taon, okay na. Finish ang gawa natin guys. So, yan ang uh, master line, ano ko. <laughs> Si Joshua. <laughs> Yan, na meron pa tayo natitira na isa. Kabit ko lang doon sa ano, uh, isang N MAX. Yan. Kabit sa N MAX. Yun doon. Tapos nandito si Motor Rider. Ayan, nakatambay. Okay, maraming salamat. Finish ang ating gawain. Thank you so much. Thank you for watching at huwag kalimutan pindutin ang notification bell para updated na naman sa ating mga bagong upload. Shout out po sa lahat.